Hi, good morning, good morning, good morning. Andito na naman kami sa magandang morning ngayon. Maganda kasi ang view namin kaya nga maganda. Oh, green leaves, green leaves. Dito ako sa tabi ng dagat ngayon. Doon ang mga kasama ko. Oh. Punta ako dito, ano ko kayo. Dalhin ko kayo dito sa magandang lugar. Sana magustuhan ninyo yung video ko. Pakita ko sa inyo ang pinakamaganda na lugar dito sa Davao, no? Oo, Davao de Oro to. Davao de Oro. So, green na green ang mga dahon. Andito ako ngayon sa tabi ng dagat. Ganda-ganda talaga ng ano. Ayan. Nagpakita na si Haring Adlaw. Mayroon ng araw ngayon. Mayroon ng araw. Saka ganda talaga ang panahon. Ano pa lang? 7:10 ng morning. Maaga pa. Tapos uwi kami mamaya mga 10 or 11. Uuwi na kami ng Davao. Kasi hanggang ano lang kami, kahapon kami, dumating kami kahapon dito mga 2:00 ng hapon. Tapos ngayon uuwi na rin kami kasi malayo ang Davao. Para hindi kami magabihan sa daan kasi mahirap mag-drive pag gabi. Hindi talaga ano, pag meron kang kaano na sasakyan, hindi mo makita ang daan. Mas maganda magbiyahe pag ano, pag araw kasi mas okay yung ano, takbo ng sasakyan. Tsaka nakatulog naman ako, okay na uli ako mag-drive kasi nakatulog na ako. Kahapon nga wala akong tulog. Nag-drive ako parang ano, sinasabayan ng antok. Kahit anong gawin ko, antok na talaga. Pero ngayon, okay na ako ngayon. Okay na ako kasi nakapahinga na akong mabuti kagabi. Nakatulog na ako ng mabuti kagabi. Okay na ako. Then, andito ako. Oh, maganda ang ano. Maganda ang ano dito. Maganda. Buhangin, oh. Ang buhangin. Buhangin nila. Ang ano-ano ng buhangin.
Dito lang muna ako sa ano, sa tabi ng dagat kasi mas gusto ko dito magtambay. Parang maaliwalas ang ano natin dito. Kasi malamig ang hangin. Tapos mamaya-maya uuwi na rin kami. Kaya dito lang muna ako maghintay sa oras sa pag-uwi namin. Kasi gusto ko pang mag-ano dito kasi gusto kong magtambay dito muna. Habang naghintay ako sa time na uuwi na kami. Kaya ngayon. Mas gusto ko dito tumira sa ano, sa tabi ng dagat kasi parang ano tayo, palagi tayong presko, wala tayong problema. Parang ano lang, pag ano na, pag mag low tide na, pwede ka magpunta ng ano, manguha ka ng mga shell, saka iulam mo. Parang ano lang, parang ang gaan-gaan ng feeling mo pag andito ka ba? Dito ka. Kaya lang, ang layo sa amin. Ang sa amin sa Davao, malayo kasi kami sa tabing dagat. Kaya ngayon, parang sulitin ko muna ang time nga habang nandito pa kami. Kaya dito muna ako. Gusto ko sanang maghanap ng mga maliliit na bato para ilagay sa halaman kasi maganda pag lagyan ang halaman na maliliit na bato na maputi kasi ang bato nila dito, kaya gusto ko mag pulot-pulot muna ako ng ano, maliliit na bato. Dalhin ko para meron akong souvenir galing dito sa ano, sa Gobjin, ang lugar dito Gobjin, General Generoso, Governor Generoso pala yun. Palagi ko talaga makalimutan kung anong lugar dito. Habang hindi pa kami umalis, dito lang muna ako magtambay. Kasi sabi nila mga ano daw, mga tanghali na daw kami aalis. Tama-tama din tanghali. Tapos pagdating namin sa Davao mamaya, siguro mga alas, pag umalis kami dito mga 11 or 12, dumating kami doon sa Davao City mga 5 o'clock siguro ng hapon. Kasi ano man, hindi man ako malakas magpatakbo. Ano lang, dahan-dahan lang ako magpatakbo kasi marami kami. Bihira na kung mag-ano ka. Malakas ka magpatakbo tapos marami kayo. Eh, hindi kasi ako malakas magpatakbo. Dahan-dahan lang yung sasakyan para nga safety tayo.
May mga napulot na ako kanina. Tapos dagdagan ko na lang para ano, kasi konti lang yung napulot ko kaninang bato.
Hi! Na.
Ayun. Ito na yung kasama ko. Nag-ano kami. Gusto lang namin na bumili kami ng isda kasi ano lang, mura lang ang kilo ng isda dito, kaya yun, nag-usap kami na magbili kami ng isda. Kaso wala kaming dala na ano, na lalagyan ng isda para ano, hindi masira. Kasi mataas-taas ang biyahe namin kaya hindi pwede na mag-ano kami. Tingnan lang namin mamaya kung makabili kami ng lalagyan o anong gagawin namin para makabili kami ng isda kasi mura lang ang kilo ng isda nila dito. Kaya yun, nag-usap kami kung anong dapat namin gawin para magdala kami ng isda. Gusto ko talaga na sana makadala kami ng isda kasi ang isda nila dito, magandang klase ang isda. Yung mga, ang tawag nila doon, mga malasugi. Yung mga mamsa na isda ba, yung mga malalaki. Tapos mura lang. Kaya yun, gusto namin nga magbili kami. Tingnan namin kung makaano kami ng malagyan. Tapos dito lang muna ako, maghintay ako kung anong sabi nila kung makakita kami ng lalagyan ng isda. Dito lang muna ako magtambay. Gusto ko dito kasi maaliwalas ang lugar. Parang basta hindi ko ma-explain ang sarili ko. Mas gusto ko talaga magtambay ng ganito kasi ako sa bata pa ako, ano kami, lumaki kami sa ganitong lugar. Ang bahay namin ng ano ko, mama at papa ko, ano lang, tabing dagat. Yung ganito talaga, white sand. Maganda talaga, kaya yun, parang gusto kong hanap-hanapin ko talaga yung ganitong lugar. Pag andito ako, gusto ko dito lang ako magtambay. Kasi yun talaga ang kinalakihan namin. Ganito talaga yung ano, yung lugar, yung ano namin, tirahan namin doon sa Cebu. Ngayon, ito yun. Minsan lang kami makapunta dito. Ang ganda-ganda ng tanawin dito sa ano, sa tabing dagat. Parang gusto mong palagi ka na lang maligo. Gusto mong ano, gusto mong kahit anong gagawin mo, parang wala kayong ano, hindi ka madisturbo, hindi maraming tao kasi yung ganitong lugar, hindi kasi to maraming tao. Ano lang, bago lang kasi yung ano to nung lugar dito.
Dito na sila naligo. Yung pamangkin ko nag ano na, nandyan na sa may bato. Yung mga anak ko kasama. Ayan na sila dito. Para nang si Jezebel. Sus, kalingaw ba ya nila in town. Lingaw pud kay dagko kay dagat, dagko kay yung ano, dagkong balod. Nalingaw kay sila kung ano. Lingaw kay sila tan-awon diri. Gusto ko maligo pero human na magugog kaligo oy. Tan-aw na lang ko nila, mag-video na lang ko diri. Malingaw pud ko nilang tan-aw. Dako nang kaing dagat kanina manggod pagligo namo, ano na medyo ano pa, low tide pa. Ngayon high tide na kasi nakarating na dito ang dagat sa pinaka ano. Kanina yung bato kanina, wala man tong dagat kanina. Ngayon lang. Ganda-ganda tingnan nila. Parang ano, gusto kong maligo ulit pero tapos na naman ako naligo. Dito na muna ako, tingin-tingin na lang ako sa kanila. Ang lakas na ng hampas ng alon kasi ano na ako, oh, naabutan na ako dito naman ako sa ano, nawala sa ano naman ako sa buhangin pero na ano na ako, na ano na ako sa ano sa tubig. Malakas na talaga hampas kasi ano yan yung mga bato-bato parang nadala na. Ganda na tingnan. Ito na yung para ng sirena yung pamangkin ko andoon na sa may bato. Feel talaga niya parang sirena siya. <laughs> Na-feel talaga niya parang sirena siya oh. Ganda-ganda <laughs> naman sana. Maganda naman tingnan, hindi naman halata. <laughs>